Sa dalawang libo't dalawampu't lima, sampung kapanapanabik na teknolohiyang mauuso ang humuhubog sa kalakaran sa Pilipinas. Narito ang ilang mga pangunahing uso na dapat bantayan. Panguna, Artificial Intelligence at Machine Learning. Ang A I at M L ay lumalawak sa iba't ibang sektor, kabilang ang pinansya, kalusugan, at edukasyon. Ginagamit ng mga negosyo ang A I para sa pagsusuri ng datos, serbisyo sa customer, at pag-automate ng proseso. Asahan ang mas maraming A I-driven chatbots, pinahusay na predictive analytics, at A I applications sa kalusugan. Pangalawa, blockchain technology. Ang blockchain ay nagkakaroon ng traksyon, lalo na sa pinansya at pamamahala ng supply chain. Sa dalawang libo't dalawampu't lima, mas gagamitin ang blockchain para sa ligtas na remittances, transparent na transaksyon ng gobyerno, at decentralized finance solutions. Pangatlo, Internet of Things. Ang I O T ay lalago sa pamamagitan ng pag-aampon ng mga smart home devices, smart farming solutions, at smart city initiatives. Ang mga pag-unlad na ito ay magpapahusay ng kaginhawaan at magpapalakas sa mga sektor na gumawa ng mga desisyon batay sa datos. Pangapat, five G connectivity. Ang pag-rollout ng five G technology ay nagbabago kung paano nagpapatakbo ang mga negosyo sa pamamagitan ng real-time data exchange. Ito ay magpapahusay sa mga industriya tulad ng gaming, entertainment, at telecommunications, at susuportahan ang paglago ng mga I O T devices. Panglima, renewable energy. May malaking pagtulak patungo sa renewable energy na may mga proyekto ng solar at wind na dumarami. Ang trend na ito ay hinihimok ng mga pangako ng bansa sa climate action at mga subsidy para sa pag-ampon ng renewable energy sa mga kabahayan. Pang-anim, electric vehicles, E Vs. Ang paglago ng mga electric jeepneys at tricycles ay sinusuportahan ng Electric Vehicle Industry Development Act. Ang mga kumpanya ay nag-i-introduce rin ng mga nationwide E V charging stations. Pangpito, Space Research and Satellite Launches. Ang Philippine Space Agency o PhilSA ay naglulunsad ng maliliit na satellite upang mapahusay ang disaster management, agricultural planning, at connectivity. Pangwalo, Virtual at Augmented Reality V R. Ang mga Pilipinong malikhaing individual ay yumayakap sa V R A R para sa gaming, pelikula, at turismo, na nag-aalok ng mga inobasyon tulad ng immersive museum tours at tech-enhanced historical sites. Pangsyam, Enhanced Public Transport Systems. Ang mga proyekto tulad ng Manila Subway at Mindanao Railway ay inaasahang magpapagaan ng trapiko at magpapabawas ng oras ng pagbiyahe para sa mga commuter.
Pangsampu, Financial Technology, FinTech. Ang mga digital banks at fintech solutions ay nagtutulak ng financial inclusion na may mga bagong digital bank licenses na ini-issue upang mapahusay ang access sa mga serbisyong pinansyal. Ang mga trend na ito ay nagpapakita ng isang taon ng pagbabago para sa Pilipinas na may pag-unlad, inobasyon at katatagan sa unahan. May partikular na teknolohiya ka bang interesado?